Magandang umaga sa inyo lahat. Ako po si Keisha Chloe T. Vibora mula sa Grade 6B. Ang digmaan Pilipino-Amerikano ay isang mahalagang laban para sa kalayaan ng mga Pilipino laban sa mga Amerikano. Si Heneral Antonio Luna ay isang sa mga pangunahing tahunan sa laban na ito. Kilala siya sa kanyang magaling sa pagkikilaban at pagmamahal sa bayan. Kahit na maraming hamon at hindi pag-iintindihan sa mga Pilipino, ang lakas at tapang ni Luna ay nagbibigay ng inspirasyon sa maraming upang lumabang. Ang kanyang mga plano sa digmaan ay napakita na hangarin ng mga Pilipino na ipaglaban ang kanilang kalayaan sa kabila ng mga pagsubok. Ipakita ng mga Pilipino ang kanilang tibay, ngunit nagdulot din ito ng maraming pagdurusa at pagkawala. Ngunit hindi madali ang laban na ito, maraming pagsubok ang kinaharap at mga Pilipino tulad sa kakulangan sa armas at sa supply. Sa kabila nito, ang mga plano ni Luna ay napakita ng determinasyon at pangangis ng mga Pilipino na ilaban ang kanilang kalayaan. Ang kanyang na mga taktika ay naging dahilan upang makamit ang ilang tagumpay kahit na may pagkakataon hindi ito nagtagumpay. Sa huli ay digmaan ito ay hindi lamang tungkol sa mga laban. Ipinakita nito ang tibay ng diwa ng mga Pilipino. Maraming buhay ay nawala at nagdulot ito ng malaking pagdurusa. Ngunit ang mga sakripisyong ito ay nagbigay din sa mga ating harain para sa tunay na kalayaan. Kaya't mahalaga na ating pahalagaan ang mga kwento ng ating bayani, ipasa ang kanilang mga aral sa susunod na henerasyon. Maraming salamat po.